Guys, lantaw di sang bisita ta di sa area ni Biboy Farm oh.
Sa una, manukan na tapos ikaw?
Tawa niya yung area oh. Kay bugna-bugnaw di sang talamnan niya oh. Nan.
Yang nang issue na ko na para
Sikingon ta guys, makadto ta to sa sulod. Yes. May bubon,
May bomba.
may bomba, hapos magawi kung may baboy.
Bomba pa mo. <laughs>
Bomba dire sa uma, sa farm ni Biboy.
May tuburan. May baboy. Guys, guys, ma, tamog ta sa baboy.
Welcome guys, manamog sa baboy basa kay naginutan na sila.
Oy, ligo! <laughs> Hoy!
Pigrolac.
Up! Up!
Hindi basta-basta magsagod sang baboy.
Okay! <laughs> Sagod sang baboy. Imo rasta, imo kasta.
Imo. <laughs> Imo rasa.
<laughs>
<laughs> So, lantawa lang yung farm ni Biboy oh.
Pagani do na ano di sa akong
Mga kalubihan, mga wata na lubi karon oh.
basta ko ah.
May gatas nga alpay na ni kulang oh. Ito adang irrigation, irrigation oh.
Irrigation dito.
Sapa.
Damo pa kahoy mo, boy. Bisa mag...
Sapa. Patuhan ni Biboy gina under construction pang pader.
Ah, dira ka mabutang?
Keng, dahil mga saka naging oh, lubig oh.
Ha? Sa kaon na.
<laughs>
Te, go na sa pa, ano?
Tawab lang farm ni Biboy oh.
Ara, lapit lang, Jungo. Sa kaan na, Jungo. Gagmay pagaling gali.
Ay do medyo gulang-gulang na na mo.
May tilapia, may fish pan oh. So guys, no. Gwapo sang area oh. Kada sagingan.
Dagdag lagi yung una mo, nakuha na namon.
Matawhay, may mga kawayan.
Gagmay lang man ang guro.
Nan, kada area oh. Biboy's place oh. Chikon tabi ang kureng nga nagahigda-higda oh. Abaw! Do wala lang oh. Mga mga doggy oh. Bo doggy oh. Gano ka mo do. Doggy.
Buhay ko man.
Cat, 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 cat. Gwapo no. Uy, may kasaka. Oh, labot ka na dagang. Gago na. <laughs> Ni papa, no?
Oh, dire lang kutob. Ah, pero malabot ko na gali pa. Hmm.
Grabe king oh. <laughs>
May isa pa di, oh.
Gagmay lagi na siya
Ito na na.
Wala na, wala na.
bi ano Jake mo.
Dagdag na. <laughs>
Wala na.
Dali, dali.
Isa.
Kuha sabi, kay tilawan ta.
Kita mo naman. Kita mo naman na oh. Isa.
Gano'n na, ilibot-libuton lang.
Dua. Lo.
Oo, itiyo lang.
Six.
Puro andam ka.
Ikaw gali ang kuan sang kuan na.
Yuyat mayo.
Ya? Hindi agay kadlaw, gager.
Wala yan.
Ariwa. Taas to mo. Up, up.
Oh, ara, boy, ara.
Ay, dalang pa.
Hmm, ako na po nga, buong ko lang dagdag na yan.
Oh!
Nan. Oh. Gag.
Ah, ito linghod.
O, tubig! May tubig!
Gager.
Linghod.
Hoy!
Linghod, linghod.
Linghod pag boy.
Linghot.
Ara sa piyak.
Ha?
Ang sa piyak ni Tita Jinke?
Hindi, ah, diri na oh.
Atong sa piyak ang hindi.
Hindi bro, bro, gulang ni eh.
Ari ah?
Taas ng piyak.
Naog na.
Taas ng piyak.
<laughs> Tunto ay.
Tig-abi oh.
Diyan na gagawin, diyan na, diyan na.
Hingga nanay kay may ilang taon ta pa ko nung unod.
Ay, basi linghod.
Tong tong tong.
Sino da? Makontrata da, sa kalubi. <laughs>
Dito dito palan, ara dito palan.
Ara ko sakto na, boy.
Sila ko wala no.
Hmm.
Wala ito palan boy mo.
Why not?
Ara may tapalang da pa ngo. Ay lang.
Te, linghod.
Hmm.
Lang eh.
Ah, mo.
Alang-alang.
Tugi lang.
Gawin na.
Boy to ah. Mo to.
Ha? Maninging oh.
O sige ako kabo.